Tahimik, palaging nakangiti, at laging inaakalang walang alam sa mga nangyayari. Pero ngayong sunod-sunod na ang napabalitang paglalantad ng mga pangalan sa isyong kinakaharap ng noontime show na Eat Bulaga, isang tinig ang tila matagal nang pinipigilan, pero hindi na raw niya kayang manahimik pa. Ang T V host actress na si Ryzza Mae Dizon, ang batang kilala noon sa kanyang kabibuhan at walang kupas na charm. Mula pagkabata, lumaki siya sa entablado ng Eat Bulaga, at isa siya sa pinakamatagal at pinakanapamahal sa publiko. Pero sa likod pala ng lahat ng sigawan, palakpakan, at sayawan, ay may mga matang tahimik lang na nakamasid. At ngayon, lumalabas na raw ang katotohanan, unti-unting isiniwalat umano ni Ryzza Mae ang lahat ng kanyang nalalaman. Hindi man ito dumaan sa isang presscon o exclusive interview, pero ayon daw sa ilang sources na malapit sa aktres, ay nagbitiw raw ito ng ilang pahayag na nagpatigil sa paligid. Kahit gusto kong ipagtanggol sila noon, hindi ko rin alam kung paano. Kasi alam ko sa sarili kong may mga nakita akong hindi ko na makakalimutan. Sa una'y tila hindi malinaw kung kanino ito tumutukoy. Pero sa gitna ng patuloy na issue sa T V host actress na si Atasha Muhlach at ang pagkakasangkot ng mga veteran hosts na sina Vic Sotto at Joey De Leon, parang lahat ng piraso ay nagsisimula ng magdikit-dikit. Ayon sa ilang showbiz insider, nakita at nasaksihan na raw noon pa ni Ryzza Mae ang ilan sa mga hindi kanais-nais na pagtrato umano sa mga baguhang hosts ng programa. Pero dahil bata pa siya noon at bahagi ng pamilya ng show, pinili raw nitong manahimik at umasang baka hindi na ito maulit. Pero hindi pala ganun kadali. Yung akala mong pamilya mo, sila pa pala ang unang sisira sa'yo. Ito ang isa sa mga linya na napabalitang sinambit ni Ryzza Mae sa isang pribadong usapan. At matapos kumalat ang screenshots ng isang cryptic story mula umano sa kanyang alternate account, mas lalong nabulabog ang netizens, hindi lahat ng nakangiti ay masaya. Hindi lahat ng tumatahimik ay walang alam. Marami ngayon ang nagsasabi, totoo nga kaya ang mga hinala ng netizens? Kung si Ryzza Mae Dizon na matagal ng bahagi ng programang ito, ay nagsimula na umanong magsalita. Gaano pa kaya kalalim ang sugat na pilit tinatapal ng katahimikan? Sa ngayon, nananatiling tahimik ang kampo ni Ryzza Mae Dizon at wala pa itong direktang pahayag sa publiko. Pero sa dami ng netizens na naniniwalang siya ang susi sa buong kontrobersya, isang tanong ang paulit-ulit na bumabalik, ano nga ba ang nakita ni Ryzza Mae sa likod ng kamera? At kung siya man ay tuluyang magsasalita, babagsak ba ang katotohanang matagal nang nakatago sa likod ng noontime show? May nais ka bang iparating patungkol sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong saloobin sa comment section at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.